Wow! Gumagawa ng mga bagong bahay ang mga bata. Hindi ako makapaniwala na nahanap na kita. Mayroon akong order para sa'yo. Sige, ilang ice cream. Magdagdag ka ng uh, chocolate bar.
Ako, pasensya na!
At idagdag mo ang pizza. Nako, kailangan ko nang umalis. Bigyan mo ito ng limang bituin sa app. Wow! Sobrang bilis magtrabaho ng delivery guy. Mayroon akong sorbetes. O nasa bubong ng bahay ko. Hintay, alam ko ang gagawin. Idedekorasyon ko ang bahay ko. Kailangan natin ng isang timba ng sorbetes. Ilang pink na strawberry milkshake, ilang donut, at pati na rin cotton candy. Gusto ko yan. Pwede pang dagdagan ng cereal para sa agahan dito at ng pink na pintura. Oh, ang bigat. Sige, nagawa ko na. Ang natitira na lang ay ibuhos ang buong timba na ito sa bahay ko. Magsimula tayo sa bubungan. Ayan na. Sa wakas, tapos na ako sa pagdekorasyon ng bubong. Ngayon ay ilang whipped cream para sa mga gilid. Napakaganda at masarap. Siyempre, ilang makukulay na sprinkles. Hindi ka magkakaroon ng sobrang dami niyan. Mas marami pa. Teka, may kulang. Ang cherry sa ibabaw ng cake. Pero sa kaso ko, sa bahay. Tapos na.
Oh, Chuck!
Maganda. Ako, halika na. Eto na. Aray, masakit yon pero nagkaroon ako ng magandang ideya. Lagyan natin ng ilang M and M ang aking tsokolate.
Jane, ngayon ako ay pupunta sa...
I-play ito. Tingnan mo, napakalaki. Perfecto.
Oh, medyo mabigat. Pero aalis na ako.
Ikabit ito sa aking bong!
Perpekto. Paano naman si Britney?
Oh, kakagising ko lang mula sa pag-atake ng pizza. Maganda ba talaga? Oh, maganda ito. At ang bango-bango, masarap ito. Hintayin mo, may naisip akong maganda. Ilagay natin ang pizza ko sa bubong. Madali lang iyon.
Wow! Pasensya na!
Magaling! Magpatuloy tayo. Tingnan mo ang donut. Ibig kong sabihin, mukhang napaka-appetizing. Dapat kong dekorasyonan ang bahay ko nito. Ilang lollipop sa mga pader. Hindi rin naman masama yan. Napakaliwanag nito.
Pagpili ng bakod na gawa sa tubo ng asukal ay maganda rin. Maglagay tayo ng ilan dito at itali ng cute na ribbon. Maganda ito. Para akong nasa panaginip. Hoy Chloe, umalis ka sa damuhan ko kasama ang tsokolate mo. Kung ano-ano na lang, gagawa ako ng maganda kong bahay at bakuran. Okay, kailangan ito ng kaunting tsokolate at Maltesers na bola ng tsokolate. Ipinapalamuti ko ang buong bahay ng mga ito. Ang astig na laging mayroong merienda mula sa palamuti ng bahay. Ilang M and M's para maging maliwanag. At gagawa tayo ng bakod. Gagawin ito mula sa mga pakete ng KitKat. Perpekto! Gustong-gusto ko ito! Brittany, nag-umpisa na akong magdekorasyon ng bahay gamit ang paborito kong bigas. Magaling! Ngayon gagawa ng bakod mula sa ilang garapon ng sarsa. Heto. Ang galing! Ang paborito kong mga burger. Ang astig ng itsura nila. Salamat! Perpektong dekorasyon! Salamat! Oh, tingnan mo ito! Ang daming burgers! At may ayos na pizza sa bintana ko. Sarap!
Wow! Ang astig! Ay, pew!
Ayos lang ako. Mag-Oreo walk tayo. Bueno, may isang bagay na lalakaran ko at isang chocolate fountain sa damuhan. Ang sarap! Subukan natin ito habang walang nakatingin. Oh, tingnan mo yan! Yari na sa tsokolate ang aking duwende at ito'y ilalagay ko dito. Masaya yon. Pero may nakaplano akong kawili-wili. Ang paborito kong Hubba Bubba Gum. Ang sarap nito. Maghalaman tayo ng kung ano. Tingnan mo! Isang bulaklak na lollipop! At mayroong akong hot dogs na niluluto. At umiinom ako ng Coke. Hey guys! Hi mga kapitbahay! Sa tingin ko, hindi mahilig sa hot dogs ang mga babae. Mas mahilig sila sa matamis. Sige, tayo na. Hmm, ang loob ng bahay ay mukhang nakakasawa at hindi nakakatakam. Kailangan nating mag-isip ng panibago. Aayusin natin yan. Ilalagay natin ang mesa sa isang upuan dito. Ang paborito kong mga soda at merienda. Ang sarap nito! Teka, may naisip ako. Mga L E D lights!
At ang mga paborito kong poster ng paborito kong pagkain, isang pizza board, tapos na. Ang bahay ko ay mukhang sobrang nakakatakam at maganda kahit saan.
Ang galing!
Ang bahay ko ay napakalungkot sa loob. Dapat may gawin tayo dyan. Isang istante ng tsokolate dito para sa isang set ng tsa. Oh, Kuting, ikaw ang magbabantay ng bahay ko. Nako, napakasarap nito! Isang ref na punong-puno ng mga pagkaing masarap dito. Mahirap yon. Oo, oo, oo. Tingnan mo ito. Masarap. Dapat tayong magmerienda. Eka, may naisip akong magandang ideya. Maglalagay ako ng mga larawan ng paborito kong tsokolate sa mga dingding. Ang Little Mars ang paborito ko. Maglalagay din ako ng lampara, cactus at alkansya. Sobrang excited ako. Tingnan mo ang unan ko. Ang ganda ng itsura. Sige, ilalagay ko ang mesa rito na may vase ng sariwang candy. Maganda! Isang bangkito at pwedeng magpahinga at kumain ng merienda. Pero ang mga dingding ay sobrang nakakabagot. May naiisip ako! Pwede kong palamutian ang mga dingding gamit ang mga marshmallow. Magiging napaka-cute at maganda nito. Di makapaniwala. Paano naman ang kisame? Tama! Mayroon akong paborito kong cotton candy. Idikit natin ito sa kisame at magkakaroon ako ng pinakamatamis at pinakamagandang sugar cloud ceiling kailanman. Maganda ito! Ilang ilaw at mahiwagang bagay. Tingnan mo yan! Wow! Napakaganda ng mga bahay ninyo sa kasamaang palad.
Ikaw ang nauna. Ako ang mauuna. Ayos! Tingnan natin! Naku po! Mga ipis ito!
Salamat!
Sandali.
Bakit ako napakagandang?
Oh! Ang weird naman yan!
Gawin natin.
Anong pangalan? Lahat ay malinaw! Ginawa sila sa tsokolate. Uy!
Grabe.
Julie, tingnan mo! Tingnan mo! Huwag kang matakot! Tsokolate lang ito! At napakasarap! Ay nako! Natatakot si Julie. Hayaan mo na siya. Kakayanin ko na lang ang mga ipis ko mag-isa.
Oh. Salamat!
Ah, panaginipan ko ba yon? Nasaan si Nicole na kumakain ng ipis? Sige na! Ikaw na ang sunod! Yum! Ay, iligtas mo ako!
Julie! Halika dito at buksan mo ito!
Kung saan masaya o
Bakit siya?
Sige, gawin natin ito. Walang paraan! Ako mula rito rin. Totoo ang mga ito at kailangan mong kainin sila. Oh, talagang napaka...
Gary, nangangagat ba sila?
Ang galing nun. Ha? Nagbibiro ka ba?
Parang, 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 parang.
Ayan na!
Kamusta?
Nasaan siya?
Hindi.
Mas mabuti na ba? Nakikita mo na sila? Ay, hindi, hindi, hindi. Akala ko, narito na! Nasa mesa! Ayan na.
Maligayang pagdating sa bagong hamon.
Pwede na ba akong magsimula? Pasensya na. May camera ako? Camera! Hindi, patayin mo.
Salamat!
Julie. Uh, pwede ba kitang picturean? Ngiti! Narito ang iyong Salamat sa panunod!
Patay na ako!
Litrato!
Patingin nga niyan.
Nakakatawa yun! Ano?
Sandali!
Nako, nakakalungkot naman. Ayoko sa'yo. Mm, magandang ideya. Nicole, pwede tayong magpicture ng magkasama. Hindi siya nakatingin. Ayoko magsuot ng maskara at takutin siya.
oh, Diyos ko. Oh, Diyos ko.
Ano, ha?
Kita tayo.
Ha? Sobrang nakakatawa yan. Baliw ka ba? Buksan mo yung takip mo. Nako, meron din akong camera. Horay.
Gusto kong
Pero ang bango nito. Okay.
Malinis
Malinaw na. O nga, tsokolate to.
Oh, Diyos
Oh, tingnan mo. Kinunan ko ng litrato ang plato at naging tsokolate ito. Ang galing niyan!
Mm, ang sarap! Gustong gusto ko ito!
Sa tingin ko, hindi.
Lucky, pakitreat mo naman ako! Ano? Hindi pwede. Kakainin ko to sa ilang segundo. Makikita mo.
Hindi tayo nasa tamang lugar.
Hindi ko ito gusto.
Kasama ako sa Hayaan mong tulungan.
Pero may camera pa rin! Hoy! Ibalik mo yan. Sabi ko, ibalik mo. Oh, gawa na sa tsokolate ang mesa niya. Ang galing! Astig! At masarap. Pwede ba ako mauna? Hoy! Nako, isang magic lamp. Oh, Julie, ano kaya mangyayari kung kuskusin ko ito? Nasaan ang lahat? Ang sarap ng pagkain ito? Ang sarap! Nicole, ibabahagi mo ba ito sa akin pakiusap? Hindi, may sarili ka naman!
Hindi. Sige.
Sige. Ako ang may totoong lampara. Ang ganda nito!
Sa palagay ko, hindi ito interesante.
<laughs> Buksan natin ito. Ano ang nangyayari? Oh!
Saludo.
Mga babae, ha, at silang lahat.
Guidance!
Genie, humiling ng tatlong kahilingan.
Naku. Magbigay ng tatlong kahilingan. Oh! Oh. Gusto ko ng isang chocolate lamp na tulad ng kay Nicole. Ano?
Magagawa ito!
Uy! Saan ka pumunta? Nasaan ang lampara? Walang candy. Oh, ang lupit niyan. Wow! Tingnan mo yan! Umuulan ng candy ngayon! Ang galing niyan. Mae-enjoy ko ito ngayon. Sayang! Naubusan na ako ng candy. Teka, huwag mong isipin yan. Baka nakakain din ng lampara ko. Sandali! Ngayon ay ako'y isang daang porsyento na nasiyahan. Sobrang sarap talaga. Oh, nasiyahan din ako. Tatlo.
Salamat.
Paalam mga kaibigan.
Ano? Siya na naman ba? Ikaw ang una? Uh, oh. Hindi ikaw! Sige, bato!
Ah! Hindi. Ikaw. Ano?
Gunting ng papel!
Paumanhin! Anong panganib ito? Sa'yo!
Ayokong kainin ito talaga. Tara, gawin na natin ito.
Ang galing. Ano?
Papasok na ako!
Bonus na kuha!
Sarap! Ngayon, ikaw naman. Sige!
Tara! Sandali lang! Kaya gustong-gusto ko ang tsokolate.
Minuto. Eh, hindi yata nito sinusubukan hawakan.
Chocolate!
Mamma mia, hindi ko makita ang bibig ko! Oh, iligtas mo ang sarili mo, hindi ko kaya!
Nakatayo ako sa likod mo, Nick. Nasa akin siya.
Kailangan nating pumunta sa kusina agad. Heto ang ref!
Ano?
Oh, salamat. Lalamig na dito. Oh, ayan na. Sobra na ito.
Tingnan natin.
Cool. Maraming salamat sa panunod! Buksan mo. Oh, wow! Ang cute naman ng aso. Ang sweet niya. Julie, kunan mo kami ng litrato, pakiusap. Sabihin mo, shh. Wow! Ang ganda ng kinalabasan! Gusto mo bang tingnan? Tara na, tingnan natin. Oo, meron din akong aso. Hi, buddy! Gusto mo ng buto? Magugustuhan mo ito. Hmm, ang kakaiba. Hindi siya gutom. Maglaro tayo? Hawakan mo! Sige! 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 Hmm, ano sa tingin mo sa laruan na ito? Nako, pwede niya nang kagatin ito. Oh, teka! Hindi ito gumagana. Wow! Bakit amoy napakatamis nito?
Parang.
Klaro na! Tsokolate pala ito. Bakit hindi ko agad nahulaan? Ang sarap. Ay, hindi.
Ang masamang Julie ay kumakain ng aso. Ano? Saan ka pupunta? Natakot siya sa'yo. Ano?
Hey.
Pasensya na. Tingnan mo, Nicole. Salamat.
Ginawa ito.
May dumi sa talim ko at nakakaasar ang mga langaw dahil naglipa na sila.
Halika dito agad-agad. May emergency tayo.
Hello, Mitz!
Sige.
Lahat ayon.
Handa na!
Ano ang kailangan kong alisin? Sige, sandali lang. Kukuha ako ng espesyal na bag para sa dumi.
Sige.
Hindi na ito makakabala sa iyo. Paalam.
Salamat. Oo.
Paalam! Nicole, ikaw na. Sige.
Ah!
Kailangan natin itong tingnan.
Naku po! Sandali lang! Hindi totoong bagay ito! Tsokolate ito!
Ang ganda nito!
Paalam.
Anong ginagawa mo? Hindi ko kayang panoorin kang kainin ito.
Ah, bahala na. Ang mahalaga ay napakasarap ng chocolate.
Ano ba ito?
Sarap! Sige, paki.
Sa labas ng iyong buhay.
Kaya...